Ilang presyo ng gulay at karne bumaba sa Bonifacio Market. Detalye mula kay Edwin Duque, Aris 23. Edwin, good morning.
May buntag, Kuya Angel, may mga bumaba ng mga presyo, Kuya Angel, no? Pero may ilan pa rin mataas. Tulad itong ampalaya na mula sa 120, ngayon ay 160 pesos. Pero itong kamatis, Kuya Angel, ay itong labanos mula sa dating 120. Bumaba na ngayon ng 80 pesos bawat kilo. At itong luya mula sa dating 160, ngayon ay 120 pesos. Ang sibuyas ay 160 pesos. Pero itong kamatis, Kuya Angel, mula sa 120, pero ito yung medyo tinamaan ng bagyo, kaya 160 pesos bawat kilo. Ang talong mula sa 100, ngayon ay 120 pesos. Ang repolyo naman mula sa dating 120, ngayon, Kuya Angel, halos kalahati yung binaba. Nasa 60 pesos na lamang bawat kilo. Ang karos na dating 300, ngayon ay 200 pesos. Ang siling labuyo, itong 500 nakaraang Biyernes, ngayon ay 300 pesos na lamang. Maging yung siling panigang na dating 200, ngayon ay 160. Ang pechay bagyo at Tagalog naman ang tumaas mula sa dating 100, ngayon ay 160 pesos bawat kilo. Pero itong patatas, ang dating 160 ngayon ay 120 pesos bawat kilo. Tumaas naman bagya itong Baguio beans, 140, ngayon ay 180. Ang broccoli, ito yung tinamaan daw ng bagyo. Kaya mula sa dating 260, ngayon ay 400 pesos bawat kilo. Pero itong siling makopa, yung bell pepper, mula sa dating 500, ngayon ay 250 pesos bawat kilo. Pero babawi sila sa presyo ng mga manok. Nasa 200 pesos lang yung kilo. Ang baboy 300, ang pork chop, ang giniling, ang pataulian at unahan ay 300 pesos lamang bawat kilo rito. At yung liempo ay 360 pesos. Pero yung kambing, hindi pa rin nagbago presyo, nasa 500. Ang baka ay 450 pesos bawat kilo. Sa presyo ng bangos, sa isda, ito bumaba na yung mga isda, Kuya Angel, dahil nasa 260 lang itong dagupan o itong bangos dagupan. Habang itong galunggong na tunay, pag sinabing tunay, ito yung maliliit, nasa 180 na lang mula sa dating 300. At yung yellow fin ay 160 bawat kilo. Yung tilapia, 90 pesos hanggang 120. Ang bisugo, 200. Ang lapu-lapu, 180. Salay-salay, 200. Yan yung mga presyong nagbabaan ngayong araw ng Lunes. Sa presyo ng bigas, Kuya Angel, meron ng 35, pero bihirat agad na ubos daw. Ang susunod nito, 30 po, 40 pesos. Pinakamahal ay 80 yung dinorado at yung malagkit, 80 hanggang 100 pesos bawat kilo. Yan ang ating price monitoring report mula rin dito sa Bonifacio Market sa Caloocan, Aris 23. Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edwin. 5